Hello guys! For today's video, ikukwento ko sa inyo kung sino at bakit ako na-inspired mag-vlog. So, medyo maingay lang kasi ginagawa yung bubong ng aking boarding house. Pagpasensyahan nyo na. So, 2020 or 2021, may napanood akong vlogger, si Kuya Val Santos Matubang. So, ang binablog niya noon is si Nanay Damiana. So, sinundan ko yung pag-vlog niya doon, kung paano niya tinutulungan, hanggang sa naging nakita ko din yung anak niya, si Kalingap Rab. So, minsan pumupunta din siya kay Lola Damiana, tumutulong din siya. Marami pa silang tinutulungang iba. Ang vlog nila is pag nakakita sila, pinapabahayan nila. So, naisip, nakaka-inspired naman yung tumutulong. So, mga iba pa din akong vlogger na napapanood na tumutulong, katulad ni Pugong Biyahero, mga ganun. Tumutulong din sila. Tapos, 2021, gumawa ako ng YouTube channel ko. So, wala pa naman ako maisip na niche kasi kailangan may niche ka daw pag nag-umpisa kang mag-vlog. So, syempre wala pa akong maisip. So, kung ano lang muna yung meron, upload ko lang, ganun. So, habang may di pa ako na-active sa YouTube kasi nga gumawa muna ako ng FB page ko. So, okay tayo doon sa FB page natin. So, ako naman, iniisip ko, syempre, gusto ko rin makatulong. Well, actually, tumutulong din naman ako. Kaso maliliit na bagay lang. Hindi naman na para i-video pa, di ba? So, yun. Na-inspired ako sa kanila. Kumbaga, ako nag-upload ako ng mga videos na kinuha ko sa TikTok, ganun ba. So, nag-research ako, pwede ba tong gantong video or yung static image, pwede ba to sa YouTube, ganyan. Well, sadly, hindi pala siya pwede. Yung static image, tapos yung picture ba na parang pinapalakad-lakad lang, tapos lalagyan ng background music, bawal din pala siya kay YouTube, parang kay Facebook. So, oo, nakakagain ng views, ganun. Kasi views na lang yung kailangan ko doon, yung subscribers, okay na, views na lang. Kasi medyo malaki din yun, 4,000 watch hour, ganun, or 10 million views. So, kung wala tayong niche, oh, paano natin yan nakuha, 'di ba? So, yung iba, nagtatanong, "Hindi ka ba nahihiya? Bakit ano, bakit kaya mo yung pagbibideo or pagbablog?" Bakit naman ako, syempre nahihiya din ako. Eh, syempre guys, kakapalan lang ng mukha yun, di ba?
One time nga, meron akong binidyo, yung binidyo ko is aware naman siya na binibidyo ko siya. So, yung establishment, biglang lumapit sa akin yung guard na, "Miss, bawal mag-video." So, wala tayong choice, kundi, okay, patayin yung video. So, dahil tayo eh madiskarte, ginawa natin ng paraan para mai-video pa rin yung kasama natin. Kasi, minsan lang sila mauwi dito sa Pinas, tapos, 'di ba, minsan ko lang din sila makasama. At yung tinutukoy ko yun doon eh, yung sinalagaan ko dati. Nag-alaga kasi ako dati ng anak ng Hapon, mama niya is Pilipina, papa niya is Hapon. Umuwi sila dito, so pinapunta ako, yun. Ganon. Tapos, syempre wala pa tayong niche na maisip. So, soon siguro pag may time na, dahil may trabaho din naman ako. Well, tumulong din naman ako. So sabi, "Kailangan mo ba i-video eh? 'Di ba? Tumulong ka na nga." So, syempre, as content, 'di ba? Hindi naman ko ginawa yun dahil content. Bukal naman sa loob ko yun dahil sahod ko yung, kumbaga, ginastos ko doon. Ganon. So, ginagawa natin yun, syempre, malay nyo may makakita na ibang tao. "Ah, ito pala yung ginagawa niya. Gusto ko siyang makatulong." O, 'di ba? Sa ganoong paraan, mas marami tayong matutulungan. So, sana guys, suportahan nyo ako, yung YouTube channel ko, FB page is same. Divine Marco Vlogs. Yeah. Tulungan niyo po ako. Sa ano po, YouTube channel po is watch hour na lang yung kailangan ko. Okay na po ako dun sa subscriber ko. So, sana po, tulungan niyo po ako. So, yun lang po at maraming salamat. Yun po. Bye!